Ngayon, kung finally sa July 28 umaga, sasapi sila sa majority, rerespetehin ko yon. And bawat isa naman sa amin ay nagdidesisyon para sa aming sarili and we remain responsible and accountable for that. So kung ganon yung i-crystallize talaga, magsosolidify na scenario umaga ng July 28, nung una, ang option ko ay manatiling isang independent senator. Nagkaroon ako ng pangalawang posibleng option ngayon dun sa posibleng pagiging minority leader ng Senate.
Ito'y dahil sa posibleng pagsama nila Kiko and Bam sa majority.
That's right. So nung una, kumbaga option 1 ko was magbuo ng independent bloc. Option 2 became tumayo bilang isang independent senator. So a third option na kinoconsider ko ngayon ay posibleng sumapi sa minority.